It's a rainy day. Ito na naman tayo sa ating little garden sa harap ng ating bahay. Actually, sa kabilang bakod dito, uh, meron tayong mga tanim. Oregano, again, ayun pa rin siya, no? Lumalago, maganda. Ito yung ating gamot sa uh, sakit sa bato. Any kind of kidney disease. Gagawin siyang tsaa. Meron tayong ampalaya na pinapalaki dito. Ayan. O, malago na siya. Bayabas. And then, meron tayong uh, saluyot. Uh, last week yung saluyot na to, medyo malaki na, pero siguro may nangailangan ng dahon ng saluyot, tinalbusan niya. Ayan. Um, yun si Aying. Medyo nililinis pa namin yung pader dito. Meron pang isang saluyot dito. Ayan. May nanalbos na rin. So, meron tayong tatlong puno ng saluyot na may nananalbos. I think ayun pa rin isa. Ayusin natin yun mamaya. Uh, meron akong professor noon sa graduate school. Maraming nagrereklamo na ang mga tanim sa paaralan, tinatalbusan, hina-harvest ng mga uh, mga tao kapag weekends. Uh, ang tanong, ba't di sila magtanim ng kanilang mga sariling halaman? Sabi naman niya, sabi ng professor namin, ah, uh, ayaw niyo ba yun? Nakakatulong. Kahit pa paano, nakakatulong kayo sa community. Nagkakaroon sila ng pagkain kahit pa paano. So, I got that idea. Tama din naman. Ano? So, dito po, maliit pa lang to, pero unti-unti natin papalaguin. Ampalaya tayo. Uh, tayo saluyot, may bayabas, may gamot sa sakit sa bato. Ah, uh, oregano is gamot sa ubo. So, unti-unti, dadagdagan pa natin yan. Kahit papano, makakatulong sa community. Uh, lalo na sa ating barangay captain, si, si, si Kapitan Michael de Guzman. Thank you, Kap, sa support sa ating community. Pa, ang aming tanim sa harap ng aming bahay, malunggay. Masustansya, this is the miracle, miracle plant. Oh, may saluyot din. Ay, saluyot. Meron din tayo, oregano, gamot sa ubo. And, uh, yung gamot natin sa U T I. Yun. Ayan yung tinatamnan namin. I-develop. Unti. Yun. Paano makakatulong? Sa kabilang bakod yan. Yan amin. Okay.